Oh, sige, Arkin. Arkin, kaway-kaway naman.
Para pag naglangoy ako dyan, para akong suso nangangapit sa tabi.
B-boy. Ano? <laughs> Yan po ang pamilyang may mga pagganap.
Andiyan naman sina ano.
Sila po yan. Yan po may mga pagganap.
Ay, amin. Akin marami.
M J, seryoso? <laughs> Seryoso, seryoso. <laughs> Hindi man lang nangiti. Nakakunot pa ang noo.
Pagod na po siya.
Sa kakarating, kakarating lang niya, ha?
Ayan, tama yan, baby.
Ah, sige.
Wait lang rin, wala na.
Yan po siya. Malapit na din po namin siyang ipaganan. Kami din po yung magluluto ng kanyang handa. <laughs> Next year, birthday mo ah. Ano ka nasa isip mo? Ah, kung ano nasa isip, yun ang nasa puso. Parang ipopost ko na to. <laughs> Hindi. Ito ho, hindi sila ready. Oh, yan.
Tayo, wag na.
Yan ho ang aming ano, punong abala. <laughs>
Lagi na ako nagiging punong abala din eh.
Ano yung,
Ako dapat ay yayalaang.
ano yung artista, nagpapakaon pa, nagpapasundo.
Lalo na, labas ang
Tapos manay, nung dumaan ako sa, doon sa Q P H, sarado. Ay, doon pabalik, hindi na kami doon dumaan.
Yan, nagtitinda ng ano, ng, ano, dapat mali. Sarap.
Lalagyan pa natin ng pagkain doon. May isa pa po kayo. Ay, na nagtira ka pa din. Ah,
Ito, ito ho ang mga handa. Yan. Mga mga ka-fats. <laughs> Ito ho mga handa niyan. Oh.
saan ang ilalagay? Eh, basta ilagay mo dyan. Diyan sa tabi-tabi ano. Sige.
O, diba?
Para lahat meron.
Huwag kayo magpaulan. Nababasa kayo.
Huwag kain lahat at baka hindi maubos. Mamaya ulit. Mamaya kakain na. Oo, mayroon pang pagkain mamaya. Tawagin yan pag may gayak na na. Oo.
Maligon-ligo na.
Ay, ay, isa pang iba.
Tinalo pa ang ano ha, ang laureate ng Chowking. Oh.
Oh, di ba? May oversight tayo ng ano. Girl Scout ya, kahit hindi.
Anong pinunta dito? Kain o la o ka langoy? <laughs>
Langoy kain, langoy kain.
Sinet. Yeah, mga grade ten R eh.
Ay, sorry. Ilalagay din yung mangga. Nasa ibo kayo. Bukayo. Mamaya, mamaya, mamaya.
Yaan mo na. Okay lang yon. Hindi naman bangin. Maylin yan, oh, si Lorenzo. Oh. Sino yan, oh? Ah, hindi si Lo, si Johan, si Lawrence yan. Ayan, oh. Ayan, oh. Diba ang pogi na ni Lawrence, Maymay? Ayan. Ayan, oh. Oh, smile. One, two, three. Naka-video to. <laughs>